Hello po mga guys. Yan. Good morning po. Ngayon po mga guys, magluluto po ulit tayo ng uh, gulayin na puso ng saging mga guys. Ayan po mga guys. At may kalahok po, ayan po ang isdang yapot kung tawagin dito sa amin. O loro mga guys. Ayan po. Isdan niyo po. Ayan mga guys. Ayan. Gulay na naman po tayo mga guys. Ayan. Ang puso po ng saging ay napaka dalang na rin po dito sa amin mga guys. Hindi katulad noon na ito po ay ang dami. Sa paglipas po ng panahon ay ayan po, dumalang na rin po ang puso ng saging. Dati po ay ang dami niyan mga guys. Yung kung tawagin sa amin dito sa Quezon, yung mga tikiw mga guys. Yan po nung ako'y bata pa ay napakarami mga guys. Pero ngayon po ay medyo madalang na rin po mga guys. Hindi katulad noon na talaga pong ito ay ang dami mga guys. Isang punta mo lamang po sa bukid ay ang dami mo nang makukuha. Ngayon mga guys ay andyan na po sa ating palengke sa Tianggihan. Andyan na po tayo makakakuha ng madali. Dahil sa bukid nga po ay medyo madalang na rin po ito, katulad sa amin sa bukid namin. Medyo madalang na rin po ito. Uh, hindi katulad ho noon na sabi ko nga sa inyo nung panahon ng kabataan ko ay napaka dami po nito mga guys. Hindi ho ito pangkaraniwan noon sa amin pong bukid. Ay ito ho ay talagang uh, nilalaro po namin dahil alam niyo naman po ang bunga ng puso ng, sag ng saging ng pikyo ay napakarami. Yung pong bunga nito ay aming kinakain din. Yan mga guys. Kaya po ngayon mga guys, magluluto po ako nito. Puso ng saging, may lahok po ng isdang yapot, kung tawagin dito sa Quezon o loro. Ayan po mga guys. Yan. Hanggang sa muli po mga guys. Salamat po sa inyo. See you watching po.